Good morning, good morning, good morning. Welcome back to Amazing God YouTube channel. Kumusta po kayo, mga ginigiliw? Nawa tayo pong lahat ay nasa mabuting kalagayan at ligtas sa anumang mga karamdaman o anumang mga mabibigat na mga problema sa buhay. Sa pagkakataon po ito ay tuloy-tuloy po ang ating pong pagtalakay patungkol po dito sa ating bagong segment. Walang iba kundi ang family guidance. So, kailangan po talaga ng guidance ang bawat pamilya, no? Lalong-lalo na po sa ating pong panahon na kung saan ay para bagang nawawala na ng focus ang bawat tao sa pagpapahalaga sa tinatawag na pamilya. At alam naman natin, isa dyan sa mga dahilan ay ang pagkasira ng napakarami hong mga pamilya ngayon na kung saan ay nagiging dahilan at daan upang marami pong mga kabataan ang mapahamak at mapariwara ang kanilang buhay. So kung hindi pahalagahan ng tao ang pamilya, ay naniniwala po ang iyong lingkod na magiging mahina ang pundasyon ng kinabukasan ng napakaraming mga bansa at maging po ng buong sanglibutan. Kaya sa segment na ito ay tinalakay natin nung nakaraan yung tinatawag na preparasyon, no, sa pagpasok ho sa usapin ho ng tinatawag na pagpapamilya, no. At sa pagkakataong ito ay atin naman pong pag-uusapan yung pong tinatawag na dapat gawin natin, ano, kung ang isang dalaga at binata ay papasok sa tinatawag na pagpapamilya o pag-aasawa, ay hindi lamang po yung pong tinatawag na preparasyon, kundi dapat ito po ay atin po itong isalang-alang, ano, yung pong ilang mga katotohanan na atin pong babanggitin sa ngayon upang sa gayon ay hindi po tayo mapahamak, ano, at hindi po mawala ng saysay yung ating pong mga ginagawa. At minsan pa ating pong babasahin yung pong ating text, no? Dito po sa Proverbs chapter 19 verse 14. Ang sabi dito, bahay at ang mga kayamanan ay minamana sa mga magulang, ngunit ang mabait na asawa ay galing sa Panginoon. Ayan, kita po natin. Ang mabait na asawa daw po ay mula sa atin pong Panginoon. Ayan. So, ulitin ko po, ano, ang pinaka-keyword natin dito po sa tinatawag nating family guidance ay Ito pong salitang ang mabait na asawa ay galing sa ating pong Panginoon. Ano? Ayan. Kaya number one na dapat po nating maunawaan bago po tayo pumasok sa tinatawag na pakikipagrelasyon o kaya ay pag-aasawa, unang-una po ay yung tinatawag pong panalangin. Ayan. Panalangin, ano? So, prayer, no? Mas maganda po yung ang ating puso at isipan ay sinasubmit po natin sa Panginoon sa usapin po ng pag-aasawa. Kasi po ang pag-aasawa po ay hindi po ito biro, ano? Kaya una na nating tinalakay yung tinatawag na preparasyon, no? At ngayon naman ay kinakailangan po natin itong bunuin, no? Sa pamamagitan po ng panalangin. Kaya sa mga lalaki at babae na naghahanap pa lamang ng kanilang mapapangasawa, <laughs> ulitin ko po, huwag muna <laughs> kayong maghanap ng magiging kasintahan kung hindi pa kayo ready na mag-asawa, no? So, kaya yung preparasyon, mahalaga yun na i-consider po natin. At kung ikaw ay handa na, ay ito na po yun. So, magsimula na po tayong manalangin, ano? Mag-pray na po na tayo na pagkalooban po tayo ng ating Panginoon ng partner na galing sa Panginoon, ha? Galing sa Panginoon. At meron nung sinasabi dito, sabi dito ay ang mabait na asawa ay galing sa Panginoon. Ayan. So, yun po yung ating ipipray, ano, na yun ang dumating sa buhay po natin, na magkaroon po tayo ng tinatawag na mabait na asawa. At tandaan po natin na ang isang tao ay babait lamang yan kapag ang tao na yan ay nasa Panginoon. Kaya ibig sabihin, kung tayo po ay mag-aasawa, dapat po ay ang pipiliin po natin ay yung lalaki o kaya babae na nasa Panginoon. Dahil alam natin, katulad ng sinasabi ng Panginoon, na ang mabait na asawa ay galing sa Panginoon. Ayan. So, alam niyo po, mahalaga po itong ating pinag-uusapan ngayon, no? So, kaya yung mga ready na pong mag-asawa, yung mga nakapaghanda na, kailangan po nating tayo'y manalangin, no? Tayo po ay manalangin. Yan. Dahil hindi po tayo ang nakakaalam, no, ng puso at isipan ng tao. Ang nakakaalam po ng puso at isipan ng tao ay walang iba kundi po ang ating pong Panginoon. Kaya napakahalaga po niyan, ano? So, At bukod po sa panalangin, ano, sa panalangin, no, ay siyempre kung tayo po ay ika nga naghahanap po ng mapapangasawa o kaya ay liligawan, ano, eh maganda na po yung tayo po ay pagkatapos po nating manalangin, ay tayo po ay talagang ika nga ay naghahanap, no? Yan. So, at ang paghahanap po natin, siyempre, sabi nga ay collect and collect, then select, no? Ayan. So, ibig sabihin, marami po tayong mga friends, no? At siyempre, nandiyan po yung sa circle ng mga mananampalataya. Mas maganda po kung sa circle ng mga mananampalataya, no? Ayan. Kasi po, siyempre, yung naniniwala po tayo doon sa tinatawag na the same feathers flock together. So, mas maganda po na matagpuan po natin na yung pong magiging kasintahan natin at mapapangasawa natin na kabilang po sa isang paniniwala at pananampalataya. Halimbawa po, ay meron kasi talagang mga tao na hindi po naniniwala sa Diyos. Ayan. Ngayon, kung ikaw ay naniniwala sa Diyos, tapos ang manliligaw sa iyo o kaya ang liligawan mo hindi naniniwala sa Diyos, aba ay ano kaya ang aasahan po natin na ugali na meron yan? Ha? So, ulitin ko po, ha, katulad ng sinabi ng Biblia, yun po yung pinakapundasyon natin. Ang mabait na asawa ay mula sa Panginoon. Kaya be sure na yan tao na yan ay nananampalataya sa ating Panginoon. So, yun po yung ating pong liligawan o kaya yun po yung ating tatanggapin upang manligaw po sa atin. Ano? Ayan. So, bukod po doon sa prayer at yung paghahanap, ano, ayan. So, siyempre, kapag ikaw ay nakakita na, ika nga, sasabihin natin, eh, baka ito na. O, baka lang, ano, ayan. So, kapag nakakita na po tayo, ayan, susunod doon, eh, di siyempre, kikilalanin natin. Bago mo ligawan, kikilalanin mo muna, ano. Kikilalanin mo muna yung babae, ano ba ang background. Kikilalanin mo muna yung lalaki, kung ano ba ang background nito, no? Ayan, kung saan, sino ba ang mga pamilya nito, no? Saan ba ito nakatira? Ano ba ang trabaho nito? Ha? So, sisiyasatin muna natin, kikilalanin mo muna. Mas maganda yung bago mo ligawan ng isang babae o kaya magpaligaw sa isang lalaki ay binackground check mo muna yan, no? So, kilalanin, ano? Yan. Pero ang pinaka-focus natin dyan, siyempre, kung yan ba ay nasa Panginoon, ano, na? Dahil mula sa Panginoon, ayan, sabi mula sa Panginoon. Hindi mula talaga sa Panginoon. Yung keywords o keyword na yun na mula sa Panginoon, huwag po natin kakalimutan yun. Ha? Ang mabuti, sabi doon. Okay. So, kaya sa Paghahanap po ng tinatawag na partner sa buhay, no? Eh, hindi ho yan yung tinatawag na katulad po ng pagkain na pupunta ka doon sa tinatawag na turo-turo, ano? Tapos eh, kapag ka nagustuhan mo yung isang putahe, eh, tuturo mo na lang at sasabihin mo, oh yan ang gusto ko, babayaran ko na yun, bibilhin ko. Hindi ho ganun. Ha? Talaga hong ito ay seryosong usapin. Kaya nga po, ano ina-advise po natin na hanggat hindi ready ang isang lalaki o babae na mag-asawa, eh, wag muna po itong papasukin kasi napakadelikado po nitong bagay na ito, no? At alam naman natin na ito ho yung nagiging dahilan at daan kapag ka ang tao ho ay hindi sumunod sa kalooban ng Panginoon, eh, napapariwara po talaga ang buhay ng napakarami pong mga kabataan, no? At ang isa sa mga malungkot diyan, eh, nagagamit po tayo ng kaaway, no? Na sirain ang dangal ng isang babae, na yun po yung reason, ano? Yun yung dahilan kung bakit sinasabi ng salita ng ating Panginoon sa 1 Corinthians chapter 7 na hanggat maaari, ano, eh, wag na muna na pasukin yung pagkakaroon ng kasintahan o kaya ay pagpapamilya kung hindi pa ready, ano, kung hindi pa handa. So, ayan. Kaya mapapansin po natin, ano, na napakarami pong mga biktima sa ngayon at ang kawawa po dyan ay yung mga bata, no? Kawawa po yung mga bata. Kaya ang dami ho ngayong mga kabataan, ano, nandyan sa kalsada, namamalimos, at nandiyan na mahirap ang kanilang mga kalagayan. Kaya wag na po nating dagdagan, ano, no? At <clears throat> sa mga magulang na nakakakinig nito, eh, kung tayo po ay minsan na pong nagkamali, eh, wag na po nating idamay po yung ating pong mga anak, no? Wag na nating idamay yung mga anak natin, no? So, turuan na po natin sila kung ano yung dapat nilang gawin. No? Ilapit po natin sila sa Panginoon at gabayan po natin sila, no? Sa susunod po ay tatalakayin po natin yan. Pero sa ngayon, nasa preparasyon pa lang po tayo, no? Yan. <clears throat> At itong pangalawa na ating tinatalakay ay sinabi nga po natin na prayer is the best, ano? Panalangin natin sa ating Panginoon. <laughs> Yung iba siguro po ay yung nabanggit ko kanina, eh, hindi na ipinag-pray, basta turo-turo na lamang. O, ikaw na yung aking kasintahan, ikaw na yung aking mapapangasawa, ano? So, hindi lamang niya ito na ipag-pray, hindi lamang niya ito kinilala, Kasi makakasama mo sa habang buhay yan eh. Ang babae o kaya isang lalaki, makakasama mo yan. Kaya dapat talagang maging sensitibo tayo, no, sa mga bagay na yan, pagpili po natin. At siyempre, kasama natin ang ating Panginoon. Kaya importante po talaga ang Diyos sa buhay ng tao. Sa lahat po ng bagay, sa usapin po ng family, no, ng pamilya, o kaya pagtatatag ng pamilya. O kaya, bago pa lang tayo pumasok sa pagtatatag ng pamilya. No, napakahalaga po yan, no? Kaya, tulungan po natin yung ating mga sarili at nawa ay nakapagbigay po ulit ng ilang mga paalaala, ng mga katotohanan na bago po natin harapin ang pagkakaroon ng kasintahan at pagpasok sa pag-asawa at magkaroon ng isang pamilya ay isipin din po natin, ano. Sa gayon po ay hindi po tayo napapasok sa problema at hindi po napapasok ang ating pamilya sa sakit ng ulo, ano. Maganda po talaga yung napaghandaan, napag-isipan, at higit sa lahat ay naisubmit natin sa ating Panginoon yung ating pong mga gagawin. Napakalaki pong bagay na maitutulong yan. Okay po, at pagpalain po tayo ng Poong Maykapal. At kinukumusta ko po yung ating pong mga viewers, yung ating mga subscribers, at yung pong patuloy po na nagla-like sa ating pong video. At sa ngayon po ay andito po kami sa Mindoro, no? So nasa mission field po kami at stay put lang po tayo. Patuloy po tayo na maglingkod sa ating Panginoon at yung hindi pa po nag-subscribe, ay salamat po sa inyong pag-subscribe, pag-share, and like. Comment na rin po kung patuloy po tayo naturuan ng mga salita ng ating Panginoon. Sundan po natin ang susunod na video. Ito lamang po sa tinatawag na family guidance. So, yung pong guidance sa pamilya, ulitin ko po, yan po ay mahalaga. Kaya sundan po natin ang sunod po natin mga pagtalakay. Muli po, maraming salamat and God bless us all.